Handa na ba you?
Handa na ba you?
Handa na mi.
Okay.
Ratatat! Ratsadang tanong, tapatan at tarang, tahan.
Okay, una po, pili nuts. Pili lang po kayo ng isa sa aking mga sasabihin. Una, beso-beso o yakapan?
Yan.
Beso-beso.
Okay, sabunutan o kurutan?
Hmm.
Talagang ano ba ito? Okay, go. <laughs>
Um, sabunutan?
Oh, boxing.
<laughs> Lamang ka, eh, 'no? Oo. Oh, oh.
Okay, boxing o M M A?
Hmm.
Ah, boxing.
<chuckles> Debate o argumento?
Okey.
Ah, debate.
Hmm.
Kapayapaan o digmaan?
Kapayapaan.
Depensa o opensa?
Depensa.
'To maganda.
Okay, at huli sa pili nuts, bardagulan o lambingan?
Ah, lambingan.
<chuckles> Okay, okay.
Yee! <laughs> Ako naman, charot ba o true lalo? Charot, hindi totoo. True lalo, totoo. Unang tanong po, Senator Trillanes. Minsan na po ba kayo napaaway at nakipagsuntukan mula ng inyong kabataan?
Hmm.
Sige.
Trulalu.
<chuckles>
Yan, syempre, <laughs> yung binabanggit ko parang high school, eh, no? Ilang beses na po ba kayo hinamon? Ano? Ilang beses na, na po kayo hinamon ng suntukan sa pagiging politiko?
Hmm.
Minsan mo na ba naisip na patulan ang ilan? Yan.
Um, Trulalu.
Yan. <laughs> Nagpipigil lang, eh, no? Paborito kayo na buskahin, ha? Na nagkakalat lang ng usapan.
Mm.
Lahat ba ng inyong intel ay A one?
Trulalu.
Yan, okey.
Yan, lulalo. Ito, magandang tanong to, Senator, kasi maraming, maraming beses ko na parang narinig sa inyo to na parang yun ito yung gusto niyong ma-, ano lang eh, sabihin eh. Maraming beses niyo na ba na gusto sabihin matapos na mapatunayan ang inyong tinitindigan na I told you so.
Hmm.
Trulalu.
<chuckles> Okey.
<laughs> Thank you, Sen. Thank you, Sen.
Ratatat! Ratsadang tanong, tapatan at tarang, tahan.